So yun guys, today is September 28. It's Scam Nights Day. Woo! Henry Boy!
For the first set ng super engine set ni RSA.
Jeffogitv, shoutout sa'yo, brother. Salamat. Shout out! Ano pangalan ng vlog mo? Jeffogitv, support natin from Jawo Motovlog.
Thank you po.
Let's go!
So yun guys, today is September 28. It's Scam Nights Day. Woo! So ayan, punta tayo ngayon ng etoncentris. Pero before yon, puntahan muna natin yung mga kasama natin, yung mga tropa natin sa San Fernando, Pampanga. Then diretso na tayo. Medyo na late na tayo ng alis. Time check, 12:30 na. Alright, tara. Ayan, kasama natin si Kuya. Bali isang motor lang tayo. Angkasan lang. Alright, tara, samahan nyo kami. Let's go! So guys, tignan nyo naman yung aerox natin. Ayan si Puto. Grabe no, pogi. Sobrang linis niya, pero tignan nyo yung panahon, parang uulan. <laughs> Siran muna natin. Tara, let's go. Sige pa, sibat na kami. So yun guys, sisibat na kami. <laughs> Late na, actually 12:39 na, nandito pa kami sa Nueva Ecija. Pero dapat mas maaga tayo nandun eh. Kasi baka mawalan tayo ng pwesto. No reservation doon. So first come first serve basis. No putik. Ay, layuan nyo kami. <laughs> Iwas, iwas. <laughs> Goal natin is makarating doon ng malinis kahit pa paano. Dito pa rin tayo guys sa Pampanga. We break lang saglit. So far so good, malinis pa yung ating motor. Although may mga dinaanan tayo medyo kaputikan or medyo may tubig-tubig. Swerte pa rin tayo kahit pa paano. Guys, nandito na tayo sa San Fernando. Hindi ko lang alam kung saan makikita. Siguro Caltex St. Jude na lang.
Punta lang tayo doon, then tawagan natin siya. Around lang naman siya rito, so madali siya makakapunta. Woo! Init ah. Time check, 1:46. Pampanga pa rin tayo. Oh, Henry Boy! Kaming dalawa lang ni Henry Boy ang magmomotor. Ay, kasama pala natin si Kuya. <laughs> Tatlo kami, pero dalawa lang motor gamit namin. Dos na! <laughs> Andito pa rin tayo San Fernando. Kikitain na natin si Henry Boy. Si Henry Boy! Kitain natin doon sa McDo. McDo? McDo Santo Tomas. Doon ako magkikita. Alright, tara! Wow, how you doing, McDo? So yan guys, hintayin na lang natin si Henry dito. Woo! Malayo-layo tatakbuhin natin. Siguro nasa 100 kilometers din yung biyabiyahin natin. Sa ngalan lang makita natin yung mga idols natin doon. At Henry Boy! Tara, tara, tara! Oh. Si Kuya! Si Henry! Tara! Woo! Time check, 2:30. Santo Tomas, Pampanga pa lang tayo. Abot ba o aabutan ng ulan? <laughs> Panay backfire yung kay Henry, oh. Diba talaga yung malakas? Panay pumuputok. Ganda ng sleeves niya talaga, oh. Solid. Makakabili kaya tayo merch doon sa Scam Nights 3. <laughs> Ito, dire-diretso lang naman to hanggang ano, Bulacan, di ba? Dito tayo. Putik dyan. Time check, 2:45, 2:44. Nandito na tayo sa Apalit. Woo! Apalit pa lang as. Konti pa. Medyo papaspasan lang natin ng konti kasi malayo-layo pa tayo. Time check, 2:52. Ito na arko ng Pampanga boundary. So Calumpit, Bulacan na to. Woo! Hindi kasi singit dito, wala. Dire-diretso. Ito yung Pulilan exit. Pero diretso tayo. Woo! Welcome to Lubacan! Puro lubak. <laughs> Bugbog na yung shock natin sa lubak dito. So ayun guys, nasa Malolos na tayo. Time check, 3:08. Woo! Bulacan pa lang. <laughs> Woo! Buti na lang yung panahon hindi sobrang init. Medyo makulimlim lang. Nakisama yung panahon kahit pa paano. Sana hanggang ganito, hanggang makarating tayo sa etoncentris. No? Para rating yung linis natin. Grabe traffic dito. Malolos Place, Malolos. Ha? Robinsons Place, Malolos pala. <laughs> Nasundan lang natin si Henry Boy. Si Henry Boy! Grabe singitan yan kanina eh, no? Woohoo! Libre! Si Kuya, oh, naka-shed culture, oh. Sana all. <laughs> Top light na naman. Di pa umabot. <laughs> Nice! Dahan-dahan lang, bap. Dahan-dahan lang. Nag-game over tayo dito. Ito na yung unang beses na basa tayo. Todo ilag tayo sa mga tubig-tubig sa kalsada. Doon lang pala tayo madadali. <laughs> Ay! Kaya nandito na tayo sa Guiguinto. Doon tayo kakanan, bap. Doon, kakanan. So, welcome to Guiguinto. 3:30, 3:26. Medyo sumasakit na yung puwet natin, ah. Sa traffic to, saka sa lubak talaga eh. Pogi pa rin yung kay Henry, ang linis pa din. Parang hindi nagkakalikabok ah. Sakit na ng puwet natin sa lubak. Di ba masakit puwet mo, Bap? Di ba masakit puwet mo? Di ba masakit puwet mo? <laughs> Ay, 3:43 ng hapon. Eh, nandito na tayo sa Bocaue, Bulacan. Biñan First Bocaue, Bulacan. As usual, traffic na naman. Ay, nako. It's 4:02 ng hapon. Meycauayan, Bulacan na tayo. Grabe yung traffic na nadadaanan natin. Di mo na, saglit. Di ba naiihi? Batang CR dito eh. Open ba yun? CR ka ba? Ay, hindi. Dito na tayo mag-waste. Valenzuela na to. Naiihi ka ba? Miss, bukas ba yung CR? Oo. Ayan, sa gilid. Sige, sige. Thank you, mga Labas. Nagwi-break lang muna kami dito. Ay, nako. Sakit ng puwet ko sa mga kaldag. Valenzuela, Valenzuela. I'm going back to Valenzuela. Ay, pinilit. <laughs> Woo, piyesta na ng motor. <laughs> First time ni Putong tumapak dito. Kasi Henry, nakasingit kaya yun. Woohoo! Unang tapak ni Puto sa monumento. Monumento ba to? EDSA Balintawak na tayo guys. 4:43 ng hapon. Oo, konti na lang to. Saan tayo? Kaliwa kanan? Dire-diretso lang. Hindi nagtagumpay ang ating misyon na makarating ng malinis, guys. Konti na lang. SM North EDSA na tayo. Woohoo! Yaktakyat na. Avida Towers, nasa na tayo? Ikaw na bahala sa amin, Waze! Ay! Nasa taas na tayo. Si Bentul po. First time mo nakatapak na motor dito na. <laughs> Oh, fuck! <laughs> Sabihin pagliliko na. Uy, daming commuters oh. Kaya tinatawa kahit pa paano nagmamotor tayo. May masasakyan tayong motor. Tanong tayo kay ano, Kuya GrabFood, Kuya Joyride. Bossing, saan dito yung ano, yung open grounds? Saan po yung open grounds? Open grounds na itong Centris. Yung may ano, Scam Nights. Scam Nights. May event. Ikot lang. Lalabas pa ng highway, eh, di na, ikot na lang. Ikot na lang, bossing. Ah, sige, sige, thank you na. Eh, hindi ko yan, nagmamadali. <laughs> Ren, sundan natin yan. Ano natin yan? Mukhang tuloy na. Wala na. So, ayan, nandito na tayo dyan. Ay, daming ano, daming irap, daming nmax. Alright guys, up the hour. Ay no. Hanggang tayo dito sa aton. Sabi na tayo sa mga. Sinotomoy, sinotomoy.
Papasok pa lang tayo guys, si Motomoy na agad nakita natin. Whew, solid! At dahil late na nga tayo nakarating, hindi na nakapag-entry si Puto at si Zetsu. Pero okay lang yun, papasok pa rin naman tayo. Dito nga pala napansin natin merong pila at tinanong natin kay Bossing kung para saan to. Sabi niya pila daw sa PBB. Nyay, mali yata tayo napuntahan. Joke! Bali pila nga pala ito sa registration, so habang nag-aantay tayo, lumibot muna tayo para masilip yung mga iba't ibang klase ng motor dito. Boss Batos in the house! At kung ang hanap niyo naman ay mga sublimation sleeves at mga t-shirt, pwede dito kay Parakclothing. Natagpuan nga natin tong isang malupit na Aerox V1. Grabe, solid ang diin ng parts. At tiyak na nakikita mo to sa newsfeed mo kung tumatambay ka sa CCPH page.
Si Puto.
Uy, dito nga pala may legit na ohlins at Brembo. Goosebumps talaga sa sobrang daming umattend sa event na ito. Yo, solid! At syempre dito guys, sa sobrang gutom natin, napa-order tayo dito ng burger. Buy one take one, let's go! Dito nga guys, tibag na agad sa natin tubig, wala pa yung burger na in-order natin.
Grabe yung Carlos. 09. 409. 409, check your rider 409.
At dito na nga guys, kakainin na natin yung burger na in-order natin.
Henry, oh. Gutom na gutom. <laughs>
And again, sa lahat ng may pictures at video ng event.
Burger sa kanto lang to.
Dito nga guys, nakigulo na kami sa registration booth. Malay mo, may chance pa tayong manalo. Alright! Hindi naman makukumpleto to kung hindi natin lilibutin yung mga booths na nandito. Meron naman dito Kobe products na talaga namang magagamit natin sa mga motor natin.
Oh, daming merch.
Buy one take one, buy one take one tayo, bossing.
Oh.
Buy one take one now.
Magkano bossing sa sleeve?
Sa long sleeve natin, boss, 1.5, buy one take one na yan.
Oh, 1.5 by 1 take one.
T-shirt natin, boss, ano to, 1,000, buy one take one na.
Uy, TRC! TRC!
At dito nga pala sa TRC booth, namimigay sila ng sticker kaso may kondisyon. Picture muna sa models. Alright! Sa mga mahilig naman magkarga ng motor dyan, grabe tong engine set ni RS8. Grabe, sobrang diin. At hindi mawawala yung mga palaro dito na pwede ka pang manalo ng mga exciting prizes. Habang naglalakad naman tayo dito guys, nakita ko tong mga helmets ni Ryzen. Grabe, solid din pala to. At dito pwede kang mamili kung half face, full face at modular na helmets. Ryzen, baka naman! At dito nga guys, sa personal nakita na natin yung Team Graffiti Street Cred na hoodie. Grabe, solid! At kung ayaw mo ng hoodie, meron naman dito mga sublimation sleeves by Imprint Custom. Grabe, ang daming pamimilian. Ang hirap pumili. Grabe talaga yung mga Aerox na nakadisplay dito. Sobrang diin ng kanilang build. Walang sinabi Aerox natin.
Prism Choice Award. Lazada and Shopee. Thank you so much. All right, sir, you can claim your trophy.
Aerox Lifestyle! Idol, pa-picture!
And we would like to call again A-Racers Team Tech once again on the stage kasi meron pa silang award for the function presentation on the
Go! <laughs> Alam mo yan, Lord. Gastos lang ng gastos.
Nanalo ka ng brand new Giren Alloy Mags.
At dito guys, mapapasana all ka na lang talaga.
Rider number 5, Marvin Mga Oil.
Dito guys, kahit late na ng gabi, ang dami pa rin sumusubaybay. Paano ba naman ang daming parapols ni Scam Nights? Sinubukan pa nga nating makipag-agawan dito sa pinamigay na t-shirt kaso grabe, karambolan.
Again, namigay ka na, nagulpi ka pa. Maraming maraming salamat kapatid.
Yon! Ano na? Teka lang, ano yan?
Nag-aaway!
Ano yan?
May nag-aaway!
Teka lang, teka lang. Ayan, bumitaw isa, isa.
Ayun, bumitaw na isa.
One down.
Okay? Yung alanganin, pwede nang bumitaw. Sila halos.
Okay na, dalawa na lang.
Dalawa na lang. Congratulations.
Yon!
At dito nga kasama natin si Rentology nag-aabang, nagbabaka sakali din na mabunot pa kami.
Brother, nanalo ka ng riding boots.
Uy, grabe yun!
Buti na lang. Congratulations.
From Triumph JT.
Lifetime ba to yung riding boots lang?
At nakita pa nga natin ang isa sa mga sikat pagdating sa industriya ng motovlogging. Woo! Boss jmac in the house! Sa wakas, nakita rin natin sa personal tong si Asian Fuckboy. Medyo hawig nga lang kami ng konti, no?
Tawagin ulit natin si Jeff, Boss Jeff of Jiren.
Joke! Kapag sinabi mong Lady Rider, syempre malilimutan pa ba si Ninja? Tamang selfie lang muna tayo. At di na nga maawat, Rentology, selfie with Ninja, sumbong kita dyan eh. At dito nga pala guys, pinaraffle din nila yung full engine set ni RS8.
And the winner for the first set ng super engine set ni RS8 is bike number 1 8 8 1 Iban.
188! Grabe magpatambay, no? Tambay pa lang yan. Wala pang event.
Yung katagumpay, let's go!
Hey, shout out! Jeffogitv, shout out sa'yo, brother.
May mulmul sa gilid.
Salamat. Hey, shout out! Ano pangalan ng vlog mo?
Jeffogitv.
Jeffogi. Kaya pala Pogi ka eh. Kaya, ano, pa yung sticker mo.
Baliktad na yan, ako na magbibigay.
Oo, ikaw nagbibigay ng sticker. Meron, boss.
Ayan, no? Sticker. Yun, thank you!
Oo, oh, tayo. Oh, Jeffogitv, support natin from jawomotovlog.
Yan, thank you po.
Let's go.
<laughs>
<laughs>
Grabe. Kung may Evo All-Stars, May Ryzen All Stars and
Grabe, kahit napakalayo nung ating binyahe at hindi nakapasok yung motor natin. Sulit naman, grabe yung experience natin dito. Woo! At kung meron pang kasunod na Scam Nights to, hindi ako magdadalawang isip na umattend pa rito. At sana makalapag na yung motor natin dito. Ang totoo nga niyan, walang talo rito dahil maipakita mo lang yung motor na pinaghirapan mo. Oks na yon, at least naipakita mo sa maraming tao ang hilig o passion na talaga nga namang ipinagmamalaki mo. Jeffogitv nga pala. At kung nag-enjoy ka sa panonood ng aking video, don't forget to like and subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga bago nating upload na videos. Hanggang sa muli, ride safe. Meow.